Mga guys, maayong adlaw. Ginawa ko tong video na ito para malaman sa lahat ng aking mga kababayan, lalo na yung may medyo edad na na palagi na lang di nakakatanda sa mga ginagawa. Ayan mga guys, once na pumunta kayo rito sa establishmentong ito, kung bibili kayo ng mga gamot ninyo or anuman na mga kailangan, mga vitamins o ganyan, mga resita talagang kailangan ninyong dalhin at huwag ninyong number one na kalimutan dahil yan talaga ang number one na kailangan kung tayo ay bibili ng mga gamot, lalo sa mga antibiotics mga guys. Sa ating mga senior citizens, kailangan din talaga na magdala sila sa kanilang book of senior citizens, mga I D, kailangan yun mga nanay, tatay, kasi hindi dito pwede kung hindi ninyo ito dala. Lalo na yung resita ha, kasi number one yan ang kanilang hinahanap. Kasi dito mga guys, mabilis lang naman tayo dito makakabili at kailangan huwag kayong makalimot na kumuha muna ng number doon sa malapit doon sa may gwardiya, kasi yun ang kailangan para hindi kayo mahuhuli sa inyong pila. Kasi once na nakalimutan ninyo, kagaya sa akin ngayon, kayo'y babalik doon at babalik dito sa pila, doon na kayo sa dulo mapunta. Sayang yung oras na ating nagugol kanina. Di ba guys? Ito yung nangyari sa akin kasi ngayon, kaya ito lang ginawan ko ng video para naman hindi ninyo magawa sa mga sarili ninyo, no? Kasi sayang yung oras na ating paghihintay mga guys. Kaya ayan, matagal akong nakakauwi, pero sa wakas ito na, makakauwi na rin naman. Ayan, di ba? Thank you for watching mga guys and follow for more. Good luck sa atin.
Have a nice day!